sa sapat tab. <laughs> ano ginagawa nyo? Repeat niya. Oh, meron pa pala. Yeah. Ay, ito, tagal pala boy. <laughs> oh. Rabi, yan. tagal palubuin eh. lumaki muscle ka pa kaya. Ngayon yan. Nagaling yan. Gasi pa ba yan? Ano ba naman ang yan? Atingin mo yan. Hahaha! Oo! Tagal din ang baka binigay mo. Hahaha! Ooy! Kinamag! ka na? naman! <laughs> ay! Lilihing. O, nalalagyan na. no. oh. O. ang pagkano ng yan. Oo. ikaw, ikaw! O, ikaw,

Kakaano okay, maya nito? Okay, lang. Wait lang tayo. Ano 'yung mamato? Lo. git Pa tayo dun sa ano, vulcanize. Tanggalin na natin 'yan, tanggalin. Una mo, ang hirap kaya ng -ano nito tapos pa-pump ko lang. <laughs> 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 i Oh.

wanta pila share share na lang kayo huwag magawa mag na Ayan, ano ano na sila May tubig na sila. ano na yung ano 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 na sila. ano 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 It's ano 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 Hi! Oh, galing naman ni Uge, oh. Ang sinig din ni Uge, oh. Mga nakagagal, ka? Alam mo naman malunod. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Wow! Sarap maligo dyan, ha. Unti lang ang tubig. No! Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn